Hindi ko siya nakikita ngayon. Ngunit sinasabi nila naroroon pa siya sa dating pinagtuturuan, sa walang pintang paaralang una kong kinitaan sa kanya. Sa isa sa mga lumang silid, sa ikalawang palapag, sa itaas ng lumang hagdang umiingit sa bawat hakbang, doon sa kung manunungaw ay matatanaw ang maitim na tubig ng isang estro. Naroroon pa siya at nagtuturo ng mga kaalamang pang-angkat at bumubuhay ng isang uri ng karunungan sa kanya ko lamang natutunan. Lagi ko siyang inuugnay sa karekta ng buhay, saan man sa kagandahan, sa tanawin, sa isang isipan o sa isang tunog, kaya nakikita ko siya at ako'y lumiligaya. Ngunit walang anumang maganda sa kanyang anyo at sa kanyang buhay. Siya ay isa sa mga pangkaraniwang guro noon. Walang sinumang nag-ukol sa kanya ng pansin, mula sa kanyang pananamit hanggang sa paraan ng pagdadala ng kanyang panunugutan sa paaralan. Walang masasabing anumang pangkaraniwan sa kanya. Siya'y tinatawag naming lahat na si Mabuti. Kung siya'y nakatalikod, ang salitang iyon ang simula ng halos lahat ng kanyang pagsasalita. Iyon ang pumalit ng mga salitang hindi niya maaalala kung minsan, at nagiging pamuno sa mga sandaliang pag-aalinlangan sa isang paraang malirip. Ito ay naging salamin ng uri ng paniniwala sa buhay. Mabuti, ang sasabihin niya. Ngayon nagsimula na tayo sa araling ito, mabuti't naman umabot tayo sa bahaging ito. Mabuti, mabuti. Hindi ako kailangang magtapat sa kanya ng anuman kung di lamang nahuli niya akong minsang lumuluha ng hapong iyo'y iniluha ng bata kong puso ang pambatang ring suliranin. Nooy magtatakip siling na at maliban sa pagbugsong-bugsong hiyawan ng mga nagsisipagnood sa pagsasanay ng mga manlalaro ng paaralan, ang buong paligid ay tahimik na. Sa isang tagong sulok ng silid-aklatan, pinilit kong lutasin ang aking suliranin sa pagluha. Doon nga ako natagpuan. Mabuti't may tao pala rito. Wika niyang ikinubli ang pag-agam-agam sa narinig. Tila may suliranin. Mabuti sana kung makakatulong ako. Ibig kong tumakas sa kanya at huwag nang bumalik pa kailanman. Sa bata kong isipan ay ibinilang kong kahihiyan ay kababaan ang pagkikita pa naming muli sa hinaharap, pagkikitang magbabalik sa gunitang hapon na iyon.
Ngunit hindi ako makakilos sa sinabi niya pagkatapos. Napatda ako na napaupong bigla sa katapat ng luklukan. Hindi ko alam na may tao rito. Naparito ako upang umiyak din. Hindi ako nakapangusap sa katapatang nauling ko sa kanyang tinig. Nakababa ang kanyang paningin sa aking kandungan. Maya-maya pa'y nakita ko ang bahaging ngiti sa kanyang labi.
Tinawanan niya ang aking mga kamay at narinig ko sa klamang ang tinig sa pagtatapat sa suliraning sa palagay ko noo'y siya nang pinakamabigat. Nakinig siya sa akin at ngayon sa paglingon ko sa pangyayaring iyo'y nagtataka ako kung paanong napigil niya ang paghalakhak sa gayong kumusmos na bagay. Ngunit siya'y nakinig nang buong pagkaunawa at alam ko na ang pagmamalasakit niya'y tunay na matapat. Lumabas kaming magkasabay sa paaralan. Ang pinukulang naghiwalay sa amin ay natatanaw na nang bigla akong makaalala.
Siya nga pala, ma'am, kayo nga pala, ano ho ang iyong ipinunta ninyo sa sulok na iyon na iniyakan ko? Tumawa siya ng marahan at inulit ang mga salitang iyon. Ang sulok na iyon na iniyakan natin, dating dalawa, na walang marahang halakhak sa kanyang tinig. Sana'y masabi ko sa iyo, ngunit ang suliranin, kailanman. Ang ibig ko sabihin ay maging higit na mabuti sana sa iyo ang buhay. Si Mabuti naging isang bagong nilikha sa akin mula ng araw na iyon. Sa pagsasalita niya mula sa pagtatanong, sumagot, pagngiti niyang mabagal at mahiyain niyang mga ngiti sa amin. Sa paglalim ng kunot noo niya, kanyang pagkayamot, naririnig kong muli ang kanyang yabag sa palapit na sulok na iyon ng silid-aklatan. Ang sulok na iyon, iniiyakan natin, ang sinabi niya ng hapon na iyon. At habang tumatanggiting sa silid namin ang kanyang tinig sa pagtuturo, hinulaan ko ang dahilan o mga dahilan ng pagtungo niya sa sulok na iyon ng silid-aklatan. Hinuhulaan ko kung nagtutungo pa siya roon. Sa aming sulok na iyon, aming dalawa. At sapagkat natuklasan ko ang katotohanang iyon tungkol sa kanya, nagsimula akong magmasid, maghintay ng mga bakas sa kabaitan sa kanyang sinabi. Ngunit sa tuwina,
Walang pag-aalinlangan, ang lahat ng bagay at pangarap niyang maririkit ay nakapaligid sa batang iyon. Isinalaysay niya sa amin ang katabilan niyon, ang paglaki ng mga pangarap niyon, ang nabubuong layunin niyon sa buhay. Minsan tila hindi namamalayang nakakapagpahayag ang aming guro ng isang pangamba, ang pagkatakot niyang baka siya hindi umabot sa matatayog na pangarap ng kanyang anak. Maliban sa iilan sa aming pangkat, paulit-ulit niyang pagbanggit sa kanyang anak ay iisa lamang ang mga bagay na pinagtitiisang pakinggan sapagkat walang paraang maiwasan iyon. Sa akin, ang bawat pagbanggit na iyon ay nagkakaroon ng kahulugan sapagkat noon pa may nabubuo na sa aking isipan ang isang hinala. Sa kanyang magandang salaysay ay nalalaman ang tungkol sa kaarawan ng kanyang anak. Ang bagong kasuotan niya may malaking lasong pula sa baywang. Ang mga kaibigan niyang mga bata rin ang kanilang mga handog. Ang anak niya ay 6 na taong gulang na.
Kasiyahan, pananalig, pag-asa ang taglay niya sa aming silid-aralan. Pinuno siya ng maririkit at guni-guni ng aming isipan at mga tunog sa aming pandinig at natutunan naming konti-konti ang kagandahan ng buhay. Bawat aralin namin sa panitikan ay naging isang pagtighaw sa kauhan ng isang kagandahan at ako'y humanga. Wala iyon doon kanina, ang masasabi ko sa aking sarili pagkatapos na ipadama niya sa amin ang kagandahan ng buhay sa aming aralin, at hindi naging akin ang pagtuklas na ito sa kariktan kung hindi pagkatapos na lamang ang pangyayaring iyon sa silid-aklatan. Ang pananalig niya sa kalooban ng Maykapal sa sangkatauhan sa lahat na isa sa mga pinakamatibay na aking nakilala. Nakasasaling ng damdamin marahil ang pananalig niya iyon ang nagpakita sa kanya ng kagandahan sa mga bagay na karaniwan na lamang sa amin ay walang kabuluhan. Hindi rin siya bumabanggit sa amin kailanman tungkol sa ama ng batang iyon, ngunit dalawa sa mga kamag-aral namin ang nakababatid na siya'y hindi balo.
Sa susunod na taon, siya'y magsisimula na iyong mag-aral at ibig ng guro naming maging manggagamot ang kanyang anak at isang mabuting manggagamot. Nasa bahaging iyon ang pagsasalita ng aming guro ng isang bata sa aking likuran ang bumulong. Gaya ng kanyang ama. Narinig ng aming guro ang sinabing iyon ng batang lalaki at siya'y nagsalita. Oo, gaya ng kanyang ama, ang wika niya. Ngunit lumakas ang dugo sa kanyang muka.
Habang sumisilay ang isang pilit na ngiti sa kanyang labi. Iyon ang una at huling pagbanggit sa aming klase ang tungkol sa ama ng batang may kaarawan. Matitiyak ko noong may isang bagay nang mali siya sa buhay niya. Mali siya noong ganon na lamang. At habang nakaupo ako sa aking luklukan, may dalawang dipa lamang ang layo sa kanya. Kumirot ang puso ko sa pagnanasang lumapit sa kanya. Tanganan ang kanyang mga kamay gaya ng ginawa niya ng hapong iyon sa sulok ng silid-aralan. At hilinging magbukas ng dibdib sa akin. Marahil, makakagaan sa kanyang damdamin kung may mapagtatapatan siyang isang taong man lamang. Ngunit ito ang sumipil sa pagnanasa kong yaon. Ang mga kamag-aral kong nakikinig nang walang anumang malasakit sa kanyang sinasabi. Oo, gaya ng kanyang ama. Habang tumatakas ang dugo sa kanyang mukha, pagkatapos may sinabi siyang hindi ko makakalimutan kailanman. Tinignan niya ako, buong tapang na pinipigil ang manginig ng mga labi at sinabi ang ganito. Mabuti, mabuti, gaya na sasabihin nitong FE iyon. Lamang nakakaranas ng mga lihim na kalungkutan ang makakakilala ng mga lihim sa kaligayahan. Mabuti at ngayon, magsimula ng ating aralin. Natitiyak ko noon, gaya ng pagtitiyak ko ngayon, na hindi akin ang pangungusap na iyon, ni sa aking mga pagsasalita, ni sa aking mga pagsusulat. Ngunit samantalang nakatitig siya sa akin ng umagang iyon. Habang sinasabi niya ang pangungusap na iyon, nadadama ko, siya at ako ay iisa, at kami ay bahagi ng nilalang na sapagkat nakakaranas ng lihim na kalungkutan ay nakakakilala ng mga lihim na kaligayahan. At minsan pa, ng umagang iyon, habang unti-unting bumabalik ang dating kulay ng kanyang mukha, muli niya ipinamalas ang mga nagtatagong kagandahan sa aralin namin sa panitikan. Ang karakter ng katapangan, ang karakter ng pagpapatuloy, anuman ang kulay ng buhay.
At ngayon, ilang araw lamang ang nakararaan buhat nang mabalitaan ko ang tungkol sa pagpanaw ng manggagamot na iyon. Ang ama ng batang iyon ay marahil ay magiging isang manggagamot din balang araw. Ay namatay at naburol ng 2 gabi at 2 araw sa isang bahay na hindi siyang tirahan ni Mabuti at ng kanyang anak. At naunawaan ko ang lahat. Sa hubad na katotohanan niyon at sa buong kalupitan niyon ay naunawaan ko ang lahat.